Iba't iba ang itsura ng dulo ng karera ng N B A Legends. Merong nagretiro na binigyan ng seremonya, meron ding nagtapos dahil sa injury at merong kumupas na lang talaga. Pero magkakaiba man ang exit nila sa N B A, hindi natin maitatangging nag-iwan sila ng malaking marka bilang basketbolista. Kaya sariwain natin ang huling official game ng apat na N B A Legends na tumatak sa iba't ibang henerasyon ng basketball fans. Umpisa natin kay Michael Jordan. Madalas isang beses lang magretiro ang isang basketball player. Pero ibahin nyo si M J dahil tatlong beses niyang inanunsyo na tapos na ang karera niya sa N B A. Una noong nineteen ninety-three matapos ang kanyang pangatlong kampyonato. Pangalawa noong nineteen ninety-eight after The Last Dance na hindi rin naman nagtagal dahil hinanap-hanap ng sistema niya ang basketball. Kaya bumalik siya noong two thousand one at marami siyang ginulat sa comeback niyang ito. Dahil lipas man sa kanyang prime, he was still better sa majority ng N B A players noon, averaging twenty points per game sa huling dalawang taon niya sa Wizards. Edad na nga lang ang naging pinakamalaking kalaban niya dahil pagtungtong niya ng kwarenta anyos, ayun na ang oras para magretiro talaga. At hindi tulad ng naunang dalawang anunsyo, totoo na ang retirement na ito. Kaya come April sixteen, two thousand three, dahil laglag na sa playoff contention ng Wizards, ang larong ito ni Jordan kontra Allen Iverson at seventy-sixers ang huli niyang pagkakataong magpakitang gilas sa entablado ng N B A. Dinumog ang larong yun ng media, celebrities at iba pang N B A legends. Kaya the stage was set para sa makasaysayang pagtatapos ng karera ng basketball GOAT noon. Pero come game time, ang showing ni M J was average at best, only scoring fifteen points in six out of fifteen shooting, with the Wizards losing sa larong yon. Hindi ito ang inaasahang performance kay M J noon. Malayong malayo sa pinakita ni Black Mamba sa huling N B A game niya. Ang huling performance kasi ni Kobe Bryant ang pinaka-impressive na exit na nasaksihan natin sa N B A. Bakit? Eto, sa dulo ng twenty fifteen twenty sixteen season, inanunsyo ni Kobe ang kanyang retirement sa basketball. Even publishing a poem na may pamagat na Dear Basketball, kung saan inilathala niya ang pagmamahal niya sa sports at ang plano niyang pagreretiro sa taong yon. Kaya sa season na ito, sandamakmak na farewell tours at selebrasyon ang sumalubong kay Black Mamba. Fans, iba't ibang personalities at syempre mga haligi ng basketball came together para ipagdiwang ang nalalabing oras ni Kobe sa N B A. At kahit na apparent na ang pagbaba ng produksyon niya sa season na ito, hindi na natin yun napansin. Ang importante, nandun ang presensya niya, enjoying his last moments as an N B A player. Kaya nangamote man ang Lakers noon with a seventeen sixty-five record and Kobe just averaging sixteen points a game in thirty-five percent shooting, full support pa rin ang fans sa kanya. Kahit na mismo ang teammate niyang si Shaquille O'Neal, pinaramdam ang pagmamahal niya kay Kobe. Biniro pa nga kasi ni Shaq si Black Mamba na dapat sa huling game niya sa N B A, fifty points ang ma-score niya. Tumawa lang si Kobe at sinabing hindi mangyayari yon. Until April thirteen, twenty sixteen against Utah Jazz, nangyari ang akala nilang imposible. With a full house sa home court ng Lakers, family, friends, celebrities at fans, pinakita ni Bryant bakit siya ang one of the best of all time. Matapos magmintis sa unang limang attempts niya, biglang nag-switch to prime Black Mamba si Kobe. Kaya nagwakas ang third quarter with him already scoring thirty-seven points. Pero hindi pa siya tapos dahil pagbatak ng fourth quarter, dito na mas naging emosyonal ang laro para sa prangkisa ng Lakers at diehard fans ni Kobe.
To the line, perhaps for the last time. Minute thirty, Bryant from fourteen has fifty-three! Unbelievable stuff tonight. You're gonna give them one last gamer. Bryant on the move with the jumper. He got it!
Binuhat niya ang Lakers sa panalo kontra Jazz, hitting tough jumpers gaya ng ginagawa niya dati, tallying twenty-three more points sa quarter na yon. And get this, he even outscored ang buong Utah Jazz sa final twelve minutes ng laro. That was Kobe Bryant sa Lakers for the twenty seasons niya sa N B A. And it was only fitting na maipakita niya ulit yon sa huling official N B A game niya sa liga. He showed no mercy sa Utah Jazz na in contention pa sana sa playoffs before that game. Kaya hindi rin natin pwedeng sabihin na hinayaan lang ng Jazz na umiscore si Kobe dahil nakataya sa game na yon ang pag-asa nilang makapasok sa postseason. Eventually, inilabas si Kobe with four seconds to go. Sinalubong siya ng palakpak, hiyaw, at standing ovation mula sa L A crowd who witnessed history made sa larong yon. Ang sixty-point performance na iyon ni Kobe ang hanggang ngayong N B A record sa pinakamataas na puntos na naitala ng kahit na sinong manlalaro sa huling game nila sa N B A. Tinapos niya ang karera niya with a statement at iniwan niya ang sports na mahal niya sa paraang hindi malilimutan ng lahat ng sumusuporta sa kanya. Pero kung si Black Mamba ay gumawa ng kasaysayan sa final N B A game, same cannot be said para kay Shaquille O'Neal. Sa dulo kasi ng karera ni Shaq, pinutakti siya ng injuries. He was not in tip-top shape kaya nalimitahan ang produksyon niya sa court. Only playing thirty-seven games, averaging nine points for the Celtics sa huling season niya sa N B A. Pero hindi pumayag si Shaq na matapos ang kanyang karera na ganito ang numero niya. Kaya kahit na injured, nagpumilit siyang maglaro sa playoffs para sa Boston. At nabigyan naman siya ng pagkakataon sa second round against Miami Heat. Game four ng Eastern Semis noong May nine, two thousand eleven, pinasok si O'Neal. But only after three minutes, napunit muli ang Achilles tendon niya at doon nagwakas ang karera niya sa N B A. Walang farewell tour, seremonya o standing ovation, inilabas siya sa huling game niya na hindi man lang nakakapuntos. Tulad ni Tim Duncan, nagwakas ang karera ng walang opisyal na abiso mula sa kanya. Pero at least kay Duncan kahit papano, merong indikasyon na yun na ang huling game niya sa N B A. He was already forty years old noong April twenty sixteen and entering the playoffs sa worst performance niya sa regular season. Sa taong ito, he only averaged eight points a game at evident sa Western semis ng Spurs kontra Thunder na nagiging problema na ang edad ni Duncan. He struggled sa buong playoffs, only averaging six and five. Buti na nga lang nung Game six against O K C, medyo mas okay ang pinakita niya, scoring nineteen points and five rebounds. Pero talo ang Spurs dito at yun na ang huling game niya. Bago siya lumabas ng home court ng Thunder, tinaas niya ang kanyang kamay, signaling na yun na ang huling pagkakataong maglalaro siya sa N B A. At tulad ng personalidad at demeanor niya, tinapos ni Duncan ang kanyang karera ng tahimik at payapa na walang engrandeng seremonya.